Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, muling tumawid si Hesus sa ibayo ng lawa ng Galilea, nakasakay sa bangka. Nasa baybay pa siya ng lawa ay pinakalipumpunan na siya ng maraming tao. Dumating ang isang lalaking nagngangalang Jairo, isang tagapamahala ng sinagoga. Pagkakita kay Hesus, siya ay nagpatirapa sa kanyang paanan at ang samo: “Agaw buhay po ang anak kong dalaga. Kung maaari, sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya'y gumaling at mabuhay." Sumama naman si Hesus at sinundan siya ng napakaraming taong nagsisiksikan, anupa't halos maipit na siya. May isang babae roon na 12 taon nang dinudugo at lubhang nahihirapan. Marami nang manggagamot ang tumingin sa kanya at nauubos na sa kapapagamot ang kanyang ari-arian, ngunit hindi siya napabubuti kahit kaunti, bagkus ay lalong lumubha. Narinig niya ang sinabi ng mga tao tungkol kay Hesus. Kaya nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Hesus. At hinipo niya ang damit nito, sapagkat sinabi niya sa sarili, "Mahipo ko lang ang kanyang damit ay gagaling na ako." Biglang tumigil ang kanyang pagdudugo at naramdaman niyang magaling na siya. Naramdaman naman ni Hesus na may kapangyarihang lumabas sa kanya. Kaya't bumaling siya sa tao at nagtanong, "Sino ang humipo sa akin?" Sumagot ang kanyang mga alagad, "Nakikita po ninyong nagsiksikan ng napakaraming tao. Bakit itinatanong ninyo kung sino ang humipo sa inyo?" Subalit, Patuloy na luminga-linga si Jesus. Hinahanap ang humipo sa kanya. Palibhasa'y alam ng babae ang nangyari. Siya ay nanginginig sa takot na lumapit kay Jesus. Nagpatirapa at pinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananalig sa akin. Umuwi ka na at ipanatag ang iyong kalooban. Lubusan ka ng magaling sa iyong karamdaman." Samantalang nagsasalita pa si Jesus, may ilang dumating mula sa bahay ni Jairo. "Patay na ang anak ninyo. Patay na po ang anak ninyo," sabi nila. "Bakit pa ninyo aabalahin ang guro?" Hindi pinansin ni Jesus ang kanilang sinabi. Sa halip ay sinabi sa tagapamahala, "Huwag kang mabagabag, manalig ka." At wala siyang isinama kundi si Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan. Nang dumating sila sa bahay ng tagapamahala, nakita ni Jesus na gulong-gulo ang mga tao. May mga nananangis pa at nananagoy. Pagpasok niya ay kanyang sinabi, "Bakit kayo nagkakagulo at nananangis? Hindi patay ang bata, natutulog lamang." Ngunit pinagtawanan siya ng mga tao. Pinalabas niya ang lahat malibang sa ama't ina ng bata at sa tatlong alagad, at sila'y pumasok sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan niya ito sa kamay at sinabi, "Talita kumi," nang ibig sabihin, "Ineng, sinasabi ko sa iyo, bumangon ka o magbangon ka." Pagdakay bumangon ang bata at lumakad. Siya ay 12 taon na, at namangha ang lahat. Mahigpit na ipinagbilin ni Jesus na huwag ipaalam ito kanino man, at iniutos niyang bigyan ng pagkain ang bata. Ang mabuting balita ng Panginoon. Huwag kang mabagabag, manalig ka. Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ika-13 linggo sa karaniwang panahon. Ang Ebanghelyo ngayong araw ay nagpapakita sa atin ng dalawang senaryo. Una, si Jairo, ang amang may anak na may sakit na binuhay ng Panginoon. Pangalawa, ang babaeng 12 taon nang dinudugo. Bagaman dalawa, ito pa rin ay nagtuturo sa atin ng iisang bagay. Ito ay ang manalig sa Panginoon.
Ang babae sa Ebanghelyo ay nagpapakita ng lubos na determinasyon at pagkapit kay Jesus. Nanalig siya na mahawakan lamang ang dulo ng damit ni Jesus ay gagaling na siya. Nasa kabila ng dami ng taong nakapaligid kay Jesus noong mga panahon na yon, siya ay nagpumilit na lumapit. Ito ay isang katangian ng karamihan sa atin, sa ating mga Katoliko. Ang walang sawang pananalig at pananalangin. Hindi man bahagi ng katuruan ng simbahan, ngunit marami pa rin gumagawa nito. Ito yung paghipo sa damit at parte ng katawan ng isang imahe o religious icon. Naniniwala kasi ang karamihan sa atin na sa pamagitan ng paghipo sa mga ito ay magiging tulong ito sa paggaling ng kanilang karamdaman o sa pagkamit ng kanilang kahilingan. Minsan ay ginagawang pamamanata sa atin o ng iba sa atin. Dito ay nakasusumpong sila ng kasagutan sa kanilang mga hiling at panalangin. Ang naging reaksyon ni Jesus doon sa ginawa ng babae ay hindi upang pagalitan siya, kundi upang lubusang ibigay sa babaeng ito ang ganap na kagalingan. Si Jairo ay isang larawan ng isang amang lubos na nagpakita ng pananampalataya na sa tulong ni Jesus ay mabubuhay ang kanyang anak. Na sa kabila ng panaghoy at hindi paniniwala ng mga tao sa paligid niya, kinapitan pa rin niya si Jesus. Dahil marahil ay alam niya na si Jesus lang ang tanging pag-asa para gumaling ang kanilang anak. Marami sa atin ay nakakaranas ng mga panaghoy, sigawan, pagkontra at ingay sa ating kapaligiran. Ang mga ito ay nagsisilbing balakid o hadlang upang ilayo tayo sa ating pananampalataya sa Diyos. Ito ay nagsisilbing hadlang upang mapatigil tayo sa anumang bagay na ginagawa natin na kaaya-aya sa mata ng Diyos. Isang halimbawa nito ay ang pagtupad sa tungkulin natin sa pagsisimba tuwing linggo. Madalas, nandyan ang panaghoy ng katamaran sa ating katawan, ingay ng mga nakapaligid, ng mga tao nakapaligid sa atin.
ang panaghoy o sigaw ng ating mga gadgets. Upang imbis na tayo ay lumabas upang magsimba, ito na lang ang ating pagtuunan ng pansin sa araw ng linggo. Ngunit ito ang tanong, ano ang ginagawa natin sa mga ito? Nagpapadala ba tayo? O hindi? Na kapag tumawag ang ating barkada o ang ating kaibigan, imbis na tayo ay pupunta sa simbahan, tayo ay sasama na lang sa kanya. O ang katamaran, anong ginagawa natin dito? Tayo ba ay nagpapadala na lang na imbis na sasabihin natin sa sarili, sige, magsisimba muna ako. O ang ginagawa natin, sige na, matutulog na nga muna ako, mamaya na lang ako magsisimba, hanggang sa makatulog na at tamarin na talagang magsimba. O ang gadgets natin, may magandang panoorin sa ating mga gadgets, sa mga videos. Mas inuuna ba natin yon? O mas inuuna natin na magsimba? Harinawa, mga kapananampalataya, ay masundan natin ang halimbawa ni Jairo, na sa kabila ng mga panaghoy ng mga tao, ay sumunod pa rin siya sa Panginoon. Pursigihin natin na lubusang makakapit at makalapit kay Jesus, kagaya ng ginawa ng babae sa Ebanghelyo. Dahil nasa Diyos lang ang lahat ng ating mga kailangan. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Ama naming makapangyarihan, salamat po sa pagkakataong ito. Harinawa, tulungan mo po ang bawat isa na kumapit at mananampalataya sa inyo. Turuan niyo po kami na patuloy na kumapit sa inyo. Bigyan mo po kami ng malalim na pananampalataya. Pananampalataya na kayo lang ang aming kailangan at wala ng iba, at lubusan naming magawa ang aming mga tungkulin sa inyo. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus kasama ng Espiritu Santo. Amen.